Noong November one, fifteen forty-two, sinimulan ni Ruy Lopez de Villalobos ang kanyang ekspedisyon sa Pilipinas mula sa Barra de Navidad, New Spain o Nueva España, ngayon ay Mexico. Siya ay ang bayaw ni Antonio de Mendoza, nooy Viceroy ng Bagong Espanya na nagtalaga sa kanya na commander ng ekspedisyon. Narating ni Villalobos ang Mindanao noong February two ng sumunod na taon, ang unang Kastila na gumawa ng mga eksplorasyon sa islang yon. Siya ang nagbigay sa mga islang ito ng pangalang Filipinas bilang parangal sa Crown Prince Don Felipe ng Espanya na kalaunan ay naging King Felipe the Second. Ipinagkaloob niya ang pangalang ito noong fifteen forty-three. Sinabi ni Doktor Jose Rizal sa kanyang anotasyon sa kasaysayan ng Pilipinas noong sixteen oh nine ni Morga na unang ibinigay ni Villalobos ang pangalang Filipinas sa isa sa mga isla sa Timog, Tandaya, na ngayon ay maaring Leyte, at ang pangalang ito ay pinalawak ng maglaon sa buong kapuluan. Sinabi ni Pablo Pastellas S J na ang pangalang Filipinas ay kinumpirma ni King Felipe the Second sa isang kautosang may petsa sa Valladolid, Espanya na itinuro sa ngayon Viceroy ng Nueva España si Don Luis de Velasco noong September twenty-four, fifteen fifty-nine. Samantala, ang mga Portugis na noon ay naitatag na sa Molucas ay tinutulan ang anumang pagtatangka ng mga Kastila na manirahan sa mga karatig na isla at itinuring si Villalobos bilang isang kaaway. Matapos ang dalawang taong paghihirap at pakikibaka, napilitan siyang ilagay ang sarili sa kamay ng mga Portugis. Siya ay umalis patungong Espanya sa isa sa kanilang mga barko at inagaw ng isang malignant na lagnat na nagwakas sa kanyang buhay sa Amboina, Maluku, noong Biyernes Santo ng fifteen forty-six. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Ayun naman.
Doon pala nagumpisa yung Filipinas, no?
Oh.
Fe, Filipinas.
Fe.
O, La Islas de Filipinas, sabi nila dati.
Oo.
Gusto mo bang maibalik yung ganong klaseng pangalan? Parang very Spanish yung dating.
Okey na ako sa Philippines.
The, the Philippines.
Oo.
Uh, <laughs> okay ka na doon?
Oo, oo.
Bakit?
Okey na yun, para English-English lang.
<laughs> Totoo din.
Oo.
No, yun pala si Villalobos. Oo.
Oo, so siya pala yung parang una-unang nag-expedition galing Mexico.
Mm-mm. Yes. Ngayon, Mexico na siya.
Oo. Oo, dating mm.
Diba? Nakakatuwa. At least, kahit papaano, meron ng pinanggalingan talaga yung pangalang Philippines. Kasi kung hindi dahil sa kanya, was ang Philippines.
Oo.
Dapat Philippines pa rin tayo.
Oo.
Filipinas. Pero maganda yung sabihin, no? Lalo na sa mga pageant.
Oh, sige nga.
Pilipinas!
Dapat kumpleto, ah, yung pa
La Islas de Filipinas. Ganon?
Kumpleto yung pangalan mo with pangalan. Oo, sige na.
Ayoko. Ay, shy kasi ako.
Sige na. Ang ganda-ganda pa naman ng shimmer mo ngayon.
Tama na. Miss, <laughs> hayaan mo na yan.
Sige na.